So, hi guys! So, maulan na afternoon sa inyo lahat. So, ngayon guys, nagwa-vlog tayo kasi nga maulan, wala masyadong bumibili. So, mamaya, kanina guys, so maraming nagbili yan. So, ano nga ba ang mabenta sa akin kapag tag-ulan? So, syempre, mabenta ang ating noodles, pansit canton, tsaka yung mga Lucky Me, noodles, chicken, beef, and ramen. So, mabibinta yan. Tapos mga miswa, sotanghon, ayan. So, marami pa guys. So, ano nga ba ang mas mabenta sa atin today's video guys is gin bilog. So, gin bilog guys is mabenta ito tuwing tag-ulan. Marami na. So, itutuloy na natin guys ang ating vlog. So, may bumili kasi kaya ang mabenta sa akin guys kapag maulan, maliban sa mga cup noodles, noodles, pansit canton, mga odong, sotanghon, and miswa is mabenta rin to guys sa mga lasinggero, <laughs> gin bilog. So, anong ba ang susunod nating offer nito guys kapag bumibili sila nito ng gin? So, syempre, alok natin ang ating Nestea and Tang. So, may iba't ibang flavor po yun guys. So, tatanungin natin sila kung ano ang kanilang gustong flavor. Ayan. So, syempre, dami tayong flavor. Meron sa Nestea, meron tayong lemon, meron tayong apple, at iba pa. Ganon din po sa Tang. So, marami din po. So, marami din sa Tang. So, mamili lang sila kung kalamansi, orange, grapes. Pero grapes talaga guys is mabenta dito. So, grapes and Tang four season guys. Maganda dito siya i-partner. At saka yung Tang dalandan. Ayan. Yung four season kasi ba, parang kulay-kulay pink. So, maganda siya dito combination. So, yun yung mabenta sa akin guys. Ito. Gin. And next, what is the next? So, syempre yung iba, tinatamad pumunta ng palengke. So, bumibili sila ng mga easy open can. So, katulad ng mga ito sa likod ko. So, tignan yung bungi-bungi na siya. So, hindi pa kami namili niyan. So, pag namili rin kami guys is nasa app na lang. So, hindi na kami pupunta ng grocery. So, yun ang advantage ng mga nagsari-sari store dito sa uh, Maynila na malapit sa mga pamilihan, marami ahente, lahat, marami may mga ahente na. So, pinupuntahan na lang kami guys, hindi na kami masyado pumupunta ng grocery. So, nag-grocery lang kami kapag walang-wala doon sa parehong mga ahente namin wala, pupunta kami ng Robinson. So, may kataasan nga lang sa Robinson guys, pero sakto lang naman siya. May tubo pa rin kahit paano. Kasi nasabay ko na rin pagbili yung mga gamot doon sa South Star. Kaya, ayan, mabilis lang.
Tapos, pag namili kami ng mga gamot, sa ano po namin binibili yan mga kasari, sa South Star or Mercury. So, dun, kapag gamot guys, dun tayo mamimili sa mga authorized talaga na mga pharmacy. So, huwag kayong bibili dyan sa mga lako-lako lang. So, yun. So, ano pa nga bang mabenta sa tag-ulan? So, syempre, ito. Partner na din to guys, itong mga, um, mga sitsurya. So, isa din po ito sa pinakamabenta kapag tag-ulan. Itong ating sitsurya. Ayan. So, yung sitsurya guys is nakaganito lang talaga siya. Oh. Nakasabit. Diba? Para mabilis siya siya kuhanan. Pag may titingin, iikot ko na lang siya. Ganyan. Titingnan nila kung anong bibili, kung anong gusto. So, ito yung pinakamabenta natin ngayon. So, yun lang guys ang aking update for today's video. So, guys, paki-subscribe naman ang aking munting bahay at like and subscribe na rin po. Thank you for watching.